Nandito tayo ngayon sa Dingalan. Ano ba tawag dito? Home service ba? Kasi hindi naman sa home eh. Sa dagat eh. Meron tayong nire-rescue ditong Mitsubishi Strada. So transmission issue to. Isang linggo na to nandito. Paandarin na sana natin. Kaso lobat na yung sasakyan. So i-jump start lang namin. Yan. So mamaya babaklasin namin yung transmission. Mga pare ko, testing na tayo. Binaba natin yung transmission kasi nagtatagas ng clutch fluid or brake fluid. Bakit natin binaba yung transmission? Doon dumadaan yung fluid sa release bearing niya. Sa hindi nakakaalam, na release bearing kasi nito ay hydraulic na. So kumbaga, yung tumutulak dun sa release bearing niya ay hindi na siya clutch fork. Halimbawa na lang sa mga, mga hindi hydraulic, clutch fork yung ginagamit. Dito kasi sa four N fifteen na makina, dual mass, hydraulic na siya, kaya yung fluid na yung tumutulak doon sa release bearing, hindi na yung nakasanayan natin clutch fork pa. Nanggaling yung tagas kaya hindi na siya maikambyo, hindi na uusad. Ibaba na natin at ah, pagod. Inumpisa natin gawin to, eight thirty. So, ang oras ngayon ay alas kwatro na. Uwi pa tayo ng Bulacan. <laughs> Pero at least naayos naman. Yun lang mga pare ko.